Hindi mo lahat. Huwag.
Yan mga pangga, bili tayong buko, oh. Magkano isa? 5 daw?
15, 20 daw.
Ah, 15? 15, 20, ano ba?
20 nga, sabi ko 15 na lang eh.
<laughs> Ah, yan bibili kami mga pangga. Kasi ang buko sa amin mga pangga, naku, grabe, napakamahal.
Ayun yung pera mo, lumalayo na.
Yan. Ano na, bili na kayo.
Lumalayo na yung wallet.
O, bibili daw sila?
Bili kayo.
Ilan bibili natin? Ano si Kerwin, nauna na.
Ay!
Magkano nga isa, nak? Nak, magkano isa?
20.
Magkano isa? 20? Ay, gawin mo na lang 5, nak.
Lima.
Yan, bibili kami ng 5 pangga.
Ano ba, babay na o papaano na?
Ganyan, gawin ganyan, ganyan.
At,
Yung pong maski kakunti ang laman.
Eh, huwag naman ho masyado yung sinabi lang ka. Huwag naman yung may laman konti. Yan. Mura lang ang buko dito mga pangga. Pero doon sa amin, ako.
Kakaunti po ang laman na yun.
Okay, ang mga ano namin.
Sabali sabaw lang, no?
Yan, oh.
Libre ata yan, ah.
<laughs>
Pwede mo ilagay sa sasakyan mo pa lang.
Sama natin dun.
Yan. Ano, Lin? Bili ka din. Mura lang, Lin.
Bili ako.
<laughs> Isang truck.
Ang truck.
<laughs> Okay. Bye-bye. Bye-bye mga pangga. Huwag makalimot sa pag-subscribe, like, comment.
Parking.
Bye-bye. <laughs>